Uy! Ayan na.
Rinig mo yun?
Hmm? <laughs>
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리, 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 7, 그게 바로 너의 이미지.
Welcome back to the backyard. Wala lang intro-intro. Magluto tayo ng asado dahil masarap to. Lutong probinsya, lutong classic. Kaya game na tayo.
Eh, bago tayo mag-game, tol, meron tayong special guest for today.
Special na special yan, tol.
Oo, tol. Eh, ba, eh, oo, dumayo rito para makasama natin sa pagluluto.
Galing pa malayong lugar yan.
Balita ko, tol, napakahusay magluto nito.
Kilalang kilala.
Kilalang kilala to.
Kilalang, napapanood siya gabi-gabi.
Kaya huwag natin patagalin. Isang batikan at ginagalang na news anchor.
Yan, oo. Isa siyang kapamilya na palaging naghahatid ng magandang balita.
Huwag natin patagalin, papasukin na natin si Ate B, Bernadette Sembrano.
<laughs> Sige. Alright! Ate B!
Yay!
Be happy! Yay! Meron tayong guest, Ate B.
Yay! <laughs>
Ito po. Bago po nangyari ang pagbibideo na to, eh, nagkonting kwentuhan at iyakan po kanina. So, naiyak po yung mga nasa likod ng camera ngayon. Kami, hindi pa naman to.
No, totoo po yan.
Ate B po, welcome to the backyard. Welcome sa Pampanga.
Hello, Cubs Nation.
Yan.
Manyaman Keni.
Yan!
Yan!
Sa Ate B, meron tayong hinanda dito para po sa inyo dahil syempre kapag may bisita ang mga Kapampangan pumunta sa Pampanga, pinaghahanda po namin sila ng Kapampangan dish. Itong Kapampangan dish na to ay classic talaga. Kaya siya tinawag na asadong matwa. Ibig sabihin ng matwa, matandang asado version. Kaya kung mapapansin nyo po, wala tayong magarbong ingredients dito, kundi yung mga napipitas lang talaga. Imbes na tomato sauce, totoong kamatis po. At saka imbes na kalamansi, dayap or dalayap, local lime. So, umpisa natin. Sige po.
Ano ba unang gagawin, tol?
Imamarinade kasi yung karne, gagamit tayo dito manok. So meron tayong breast dyan na boneless na para hindi na siya mahirap hiwa-hiwain mamaya pagluto na.
Mm-hmm. Okay.
Habang nagmamarinade ako, nagready kami ng tatlong board dito para pwede kayong maghiwa-hiwa din.
Mm-hmm.
Ay, tutulong ako?
Oo po, para ma-experience din po ninyo yung pag-prepare ng asado.
<laughs> May pasayaw-sayaw pa si Ate B. Nakakatuwa naman ito, asadong matuwa. <laughs> Rolling! Tol, sayaw!
Ano yung kinakanta nyo? Hindi ko inabutan yan.
Oh!
Ang inabutan ko, Limp Bizkit na.
Wow!
Rolling, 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 rolling. Yun lang inabutan ko.
So nahiwa na namin ang lahat na kailangan na ingredients. Oras na, Ate B, para i-marinate natin itong manok natin, tol. Hulog ko na ng isang beses lang yan.
Yun.
Lalagyan natin siya ng dayap. Dayap. Pwede rin naman kalamansi to.
Ano talaga yung dayap?
Oo.
Kasi hati siya sa kalahati. Dayap na siya.
Okay. <laughs> Ang galing mo dun ah.
Ito na, ito na.
Ang bilis. <laughs>
Yeah. Thank you, Ate Bia, sa pag-support mo, ah.
At chichit.
Ito na, ito na.
Dayap. Ayan, napiga na natin yung dayap natin. Siguro mga 12 to 15 pieces siguro yun. Siyempre, dahil may pampaasim siya, lagyan natin siya ng toyo. Halu-haluin po natin to. Mahigit 1/2 cup po yung nilagay natin toyo para balanse lang.
Ba't ganun-ganun lang?
Pwede din po balibaligtad. <laughs> Yan. Importante lang naman po, mababad yung bawat part niya. Tapos lagyan din natin yan ng paminta. At syempre yung in-slice natin bawang. Yan, tapos halu-haluin na natin yan. Kailangan natin tong iwan ng mahigit 30 minutes para ma-marinate na maayos. Mas masarap siya actually kung overnight. Kaya lang bilang backyard cooking to, kailangan on the spot.
No.
Dito na natin hintayin. 30 minutes lang, okay na yon. So asadong matwa, lulutuin din natin siya in a classic way. Parang lutong probinsya po. Magluluto tayo gamit ang kahoy. So magpapadingas tayo ng kahoy sa likod. Sa malaking talyasi tayo magluto.
Tara na, tol.
O, sige po. O, so habang naghihintay po tayo, pwede tayo magkwentuhan. Off cam.
Yeah.
Balik kami mga Kabs after 30 minutes. Prituin po muna natin tong patatas natin. Next naman, itong minarinade natin na manok, piprituin muna natin siya para magka-kulay brown, na magka-texture siya bago natin igisa. Na brown na natin yung manok, so pwede na tayong maggisa banda dito. Tinabi muna natin sila doon, lagay natin yung bawang. Tapos sunod natin yung sibuyas. Sunod na natin ihulog yung maraming maraming kamatis. Pag medyo luto na yung kamatis at kumapal na ng ganyan yung sauce dahil nga doon sa tomatoes natin, lagay natin yung liquid na pinang-marinade natin. Magdagdag tayo dyan. Dalawang sandok muna. Tapos dagdagan natin ng tubig. Takpan natin at balikan natin to after 30 minutes. Pagkatapos ng 30 to 45 minutes sa pagpapakulo, ayan, medyo malapot na, nagbawas na ng sauce. Ready na to, lalagyan na lang to ng patatas mga Kabs.
Pwede na kainin yan, tol.
Pwede na actually, lagay lang natin to.
Okay na, kainin natin. Mag-ready na tayo. Let's roll the montage!
Let's go!
Hi, Cavs Nation! Hi, Sis!
Manganta na mga Cubs!
Kainan na mga Cubs!
Kain na po tayo, Ate B.
Kaon na.
Ayun, kaon na.
<laughs>
<laughs> So meron na tayong asado dito na niluto natin kanina. Ayan yun, asadong matwa na pinag-uusapan natin. Pwede na natin tikman yan.
Yan. Tikman na natin.
At habang kumukuha ka dyan, tol, kwento ko lang na meron din tayong inihandang lechon para kay Ate B dito. Mamaya-maya, eh, ikakrak natin yan. Tikman muna natin yung asado.
O, Ate B.
Oh. Asado.
Asadong nakaka-happy. Ayan.
Tikman na natin, tol.
Oo, ito na.
Worth the wait.
Bagay talaga sa kanin. Dayap talaga.
Yung asim na to, tol, galing lang sa dayap to.
Yan yun.
Suabe.
Ang bango, no?
Yung flavor.
Ano?
May distinct na lasa, no?
Mga kabs, isang mabilis na taste test lang to kasi meron po kami pupuntahan after nito. Lalagay natin mamaya, mapapanood nila, tol. May pupuntahan tayo. Pero after nyan, tignan naman natin itong cochinillo natin na regalo natin kay Ate B.
Ayan. Ayan na.
Subukan natin, ikakrack ko lang unang isa, tapos si Ate B na mag-enjoy na basagin siya.
Yeah.
Subukan natin. ASMR to, tol, ibig sabihin, tahimik lang.
Uy, tahimik lang ha. Uy.
Uy, nabiyak.
Iniwan ko na, Ate B, ikaw na daw magtutuloy, sabi ng plato.
Tumayo na mag-isa. Ayan na.
Ano?
Rinig mo yun? Rinig mo yun? My goodness. Narinig.
<laughs>
Wow!
Yan.
Ay! Pwede ko na kainin.
Pwede na po.
Pwede na.
Kurutin nyo na po. Pwede nyo rin pong basag-basagin pa.
Gusto ko nang tikman. Dance of joy!
Uy, napasayaw si Ate B ha.
<laughs> Napasayaw natin si Ate B.
Oo, napasayaw siya eh, oh.
Kanina ayaw niya sumayaw.
Ang sarap.
Yan, regalo po natin kay Ate B. Yan. Para matikman naman niya. Alam niyo saan perfect yan, Ate B? Sa ano, namprik. Yung tayo namprik dito.
Wow!
Teka, humaharang po yung mga herbs.
Yun.
Ayun. Ayan.
Ooh.
Ito tol, oh.
Good.
<laughs> Ito yung namprik mo.
Ba't di ka na sumayaw, Ate B? Parang nahiya ka na.
Pwede pang basagin ito pa side eh.
Busy na ako eh.
<laughs>
Tolo.
Bilas mo nga ako isa, tol. Hindi ako, mapasayaw din ako.
Laki.
Uy.
Style nyo, ha? <laughs> Kaibigan nga kayo. <laughs> Kunwari na, napalaki.
Oh, tikman ko rito. Namprik. Sumayaw si Ate B. Ikaw din, sasayaw ka dapat dyan. Yeah. <laughs>
Ang tigas ko!
Parang gusto na magpasko.
<laughs> Konti na lang.
Feeling Pasko.
Miss Bernadette, kailan nyo huling naranasan na kumain sa dahon ng saging katulad dito? Parang nagbubudol.
Ay, matagal-tagal na. Before pa the pandemic.
Magprobinsya? Ang tagal na nun ah.
Kasama ko at mga sundalo sa kung saang bakat sa Mindanao.
Pero iba kasi tayo talaga yung sarap na binibigay kapag kumakain ka sa dahon ng saging. Napaka-natural lang. Tapos may aroma kang nadadagdag sa pagkain mo.
Ang masaya yung pinagluto ka. Masaya mo nakikikain ka.
<laughs>
Yun ang the best sa lahat.
Di ba?
Yung ano, kakain ka lang.
Yung sila nagtrabaho, tapos after nila, <laughs>
Parang tayo kanina, Ate B, di ba? Nagkukwentuhan lang tayo. Habang si Gabs nagluluto siya eh.
pagod na pagod sila.
Kami, chikahan lang kami.
Pero ako masaya ako pag ganito kasi may kakain na niluto ko.
Ayan.
Thank you, Team Canlas.
Thank you po, Ma'am Bernadette, sa pagpasyal dito. It's an honor po magpapasyal ng isang katulad mo.
It's an honor to meet all of you. Now I know why you are Team Canlas.
Uy. Wow.
Both on and off camera.
Thank you po.
Thank you.
<laughs> Kinikilig kami.
Yeah, tol. Ito, mayabol ko lang ha. Di pa naman tayo patapos, no?
Hindi pa.
Pero itong pagkakataon na ito, na pagpunta ni Ate B dito, hindi ito nagkataon lang.
Ay, hindi.
December ngayon, di ba? Last month of the year.
Tama.
So, galing yun sa Canlas. Tapos, Bernadette. Ber months, di ba?
Oo.
No, talagang ngayong panahon na to, ngayong darating si Ate B.
Ang galing. Ang galing talaga.
Tapos, ito pa ang huli.
Oh, meron pa?
Oh!
Aba!
Di ba? Tayong lahat, team. Kayo, Canlas, TV. Team Canlas, Ate B. Oh, di ba? Parang
Oh!
ganun lang yan. So, ito, meant to be.
Sige.
Yan, di ba?
Oy! Galing.
Akala ko Pasko Aguinaldo. Kasama ko rin asawa ko eh. Kaya akala ko yun.
<laughs> Ay, oo.
Ate B, dahil naisip mo yan, meron nga ba?
Alisa, nadugtungan niya. <laughs>
Asawa ko!
<laughs>
Tara po, tikman nyo to. Kurot na po kayo dito.
Daddy, ito oh. Dali, dali.
<laughs> Pasok po kayo, pasok po kayo dito.
Dada, tara! Sige na, Dad. Si Sir Emilio
<laughs>
Tara
Aguinaldo.
Yan po, si Sir Emilio Aguinaldo.
kuya, eto na, palakpakan natin.
Yes!
Yeah!
Hey! Yan po ang mister ni Miss Bernadette. Dito po kayo.
Sige, sige.
Ang sarap. Uy, bumili na kayo nitong lechong
Mukhang masarap nga.
Tapos na-amplik.
ito. Okay, bumili na kayo ng cochinillo ng Team Canlas.
Uy.
Ang kanya suka na po.
Namplik, no?
Tamang-tamang ano? Bagay sila.
Yung halo natin yun.
Yung namprik po ginawa namin dahil para sa lechon talaga. So, kuha ulit tayo nitong asadong matwa. Wala tayong ibang nilagay dyan kundi yung marinade lang kanina, tsaka konting tubig, tsaka kamatis. Wala tayong tomato sauce, wala tayong tomato paste, wala rin atay na pampakapal, kusa siyang kumapal.
Paano ginagawa tong cochinillo na?
Yung cochinillo po, sa oven talaga niluluto yan. Hindi sa uling, hindi sa kahit ano pa man.
Ilang minutes?
Inaabot po yan ng 3 oras para ma-achieve talaga yung crispiness niya na ganyan. Tapos sigurado tayo na lutong-luto talaga siya hanggang loob, yung nanunuot talaga yung init. Tsaka yung pampalasa nilagay natin.
3 hours.
So pinapahiran lang po namin yan ng mga pampalasa. Tapos habang niluluto, pinapahiran pa rin yung olive oil namin. Tsaka templadong mga liquid. Kaya ganyan po yung ending.
So, magpo-focus na lang talaga kayo dito. Huwag na kayo mag-restaurant. At isa sa bakuran nila.
<laughs> Mas madali.
Oo.
Yung mga kabs, tulad nga ng sinabi namin, pagkatapos nito, may pupuntahan kami at talunin nyo yung episode na yon kay Ms Bernadette Sembrano.
Yeah.
Nandiyan po yung channel niya. Subscribe din po kayo para notified kayo kapag nilabas niya na yung video. Hopefully magkasabay ito, no?
Yeah.
Mm-mm.
Para pagkapanood nito, tatalon na agad dun sa story na kung saan man kami pumunta.
Mm-mm.
Makikita niyo yon mga kabs.
Tama.
So, siguro dito na lang muna kasi halos pa 2:00 na, tol.
Oh, tsaka ang dami pang kakain, no? Yung mga tao sa likod ng camera.
Medyo nanlilisik na yung mata nila eh.
Mm.
Lalo na yung dalawa dyan, oh. Nanlilisik na yung mata, oh.
Ano, parang galit na galit na eh.
Nagagalit na. <laughs> Sana meron kayong natutunan kahit paano na bago na lulutuin dito sa episode na to. Tsaka sana nag-enjoy kayo na nakasama natin si Ate B.
Sana umorder ka ng cochinillo.
Yun! Isa pa sa sana yun.
Sana umorder kayo ng soup.
Yeah.
Isa po sa sana namin yun, Ate B. Thank you, thank you po sa pagbanggit nun.
Thank you. Very good.
Thank you po sa pagpasyal nyo dito sa backyard namin dito sa Pampanga. Nag-abala pa talaga kayo sa sobrang busy nyo. Alam po namin talaga na sobrang busy nyo, pero nabigyan nyo kami ng time. Maraming maraming salamat po.
And thank you sa effort ng pagluluto. Super. Happiness! Be happy!
Yun. Be happy!
<laughs>
Saka nakakatuwa lang din talaga magluto na may titikim talaga na alam nyo na, siyempre.
Ay, yun lang pala kailangan mo. Sabihan mo lang ako pala.
<laughs> Nakakatuwa lang din. Yun lang.
Thank you.
Yo, salamat po sa inyo lahat. Sana nabigyan namin kayo ng ngiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo. Tularan niyo si Mayor. Ah, anong ngiti yun, tol?
Bakit? Ito yung lumalabang nakangiti.
Wow!
Oy!
Ay, ay, ay.
Inspirational!
Oh, di ba?
Ay!
Lumalaban tayong nakangiti, tol.
<laughs>
Sige, sige.
<laughs>
Hi po.
Inspirational yung ngiti na yun, tol.
No, tol.
Ako po si Cubs Chess.
At ako po si Mayor TV at kasama natin.
Ate B!
Yan.
Yan! Bernadette Sembrano po at kami ang Team Canlas TV 2023 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Ito, penging drinks pala.
Ito pala, tol.
Magchi-cheers kami.
Ito, tol, sa'yo to eh. Oh.
Yun, yun. Akin ba ta?
Oh, cheers.
Cheers!
Cheers.
잠을 달려온 이 거리
Ay.
Oo. Manyaman!
Kenny!
Bye, peace out!
Peace out!
Thank you, Ate B! Be happy!
Be happy!
Be happy! Uy!
Thank you, Team Canlas!
Patakip mo na kay Ate B. Sige po.
Dumi ng kamay ko.
Okay lang yan.
Okay lang po, pare-parehas tayo.
Time check mga Cubs, 9:19 a.m. So ito yung araw na gagawa tayo ng vlog sa backyard with our special guest. At napanood nyo na, ito yung moment na kadarating lang at haharapin natin. Hello po! <laughs> Good morning po. Ito na, nagtutukan na po kami.
Ayun na, ayun na.
<laughs> Tapos na po.
Umaga po.
Hello po, good morning, good morning.
Nagba-vlog siya, nagba-vlog ako.
<laughs> Barilan ba?
Mas high-tech to. Mas dapat turuan niyo ako.
<laughs> Hindi ba mas maganda ang quality niyan pag iPhone?
Maganda umaga po.
<laughs> Good morning po. Teka, yung sa akin patayin ko muna. See you later mga Cubs. Ilang oras na yan eh?
Papunta 2 hours.
Yan. Hindi natin sasabihin kay Ate B andito siya sa kanya.
Sige.
Ha? Kunwari. Kunwari. Hindi niya alam. Na, kaya po nagluluto kami nito ngayon. Eh para po talaga to kay Ate B. Dahil alam namin darating kayo. Kaya nagluto po kami. Para sa inyo po ito. Hindi po ito order. <laughs> Nag-ready po talaga kami para sa inyo. Para po matikman nyo. Ayan po. Oh. Lechon Cochinillo ng Team Canlas TV. Meron na ring namprik para po kay Ate B. <laughs> Kaya mga Cubs, aftermath na nung pagtitaste test namin, syempre kainan na ng lahat. Kaya ang daming gusto makakita na yun, salo-salo ang Team Canlas dito.
After 30 minutes, tsaka na nag-react si Ate B dun sa Team Canlas TV.
Hindi ko lang na video pero tinanong sa amin ni Ate B kung ano daw yun. <laughs> So yun napanood nyo kanina. Rewind nyo pong konti, pabalik. Dulo na kasi ng video to eh. I-rewind nyo lang pong konti para marinig nyo ulit yung bitaw ni Mayor na Team Canlas Ate B.
Eh, may Pasko.
Ayan po.
Pero syempre kaya tatawa tayo dahil nagpa-punchline si Mayor, hindi ka tumawa.
<laughs> Tama.
Nye! <laughs>
<laughs> Kailangan suportahan kahit hindi naiintindihan. <laughs>
Pero totoo yung sa TV. I think that's what it dynamics is.
Oo. <laughs>
Yung tagatawa. Kasi tawa yung katabi mo.
Next clip tayo ha, mga Cubs ha. So ito nga yung part na mapapanood nyo sa vlog ni Miss Bernadette Sembrano. Hindi na namin masyadong ipapakita, parang highlight na lang to. Ito lang yung behind the scenes. Pumunta kami sa Munting Tahanan ng Nazareth kasama ang buong pamilya, buong grupo. Ayan sila oh. Seryoso lang sila.
Yan, lahat ng to mapapanood nyo sa vlog po ni Miss Bernadette Sembrano. Kaya tawid-tawid na lang po tayo doon. Magkita-kita po tayo doon. And let's go. Magkakahiwa-hiwalay na tayo, tol. Uwi na sila. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayun.
Ito ang samahang sabi ko dapat natutuloy. So magkikita ulit tayo, Team Canlas.
Yes.
Thank you so much.
Yay! Ingat po sa pagdadrive.
Salamat po.
Salamat. It's an honor talaga na makilala ko kayo.
Thank you.
<laughs> Salamat din po. It's an honor din po.
Salamat po. Thank you po.
Thank you. Thank you sa time.
Ingat po kayo.
We'll see you soon ulit.
Super thank you.
<laughs> Sige po.
Bye-bye, Uni.
Bye-bye! Ay, magkakasama pala tayo. Hindi tayo magbababayan. O sige, bye-bye!
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye! Bye-bye!
We love Team Canlas. Bye!
감싸주겠니? 너만의 온기로 147 날 안아주겠니?